Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon ay ating tatalakayin ang patungkol sa ugnayan ng wika at kultura, ugnayan ng wika at pamumuhay, wika at paniniwala, at wika at ideolohiya. Ngunit bago tayo dadako sa ating pinakapuntong aralin ay nais muna naming magpakilala. Ako nga po pala si Ginoong Oliver Isman.
At ako naman si Jenna Jane Ferrer Labao.
Ngunit bago tayo dadako sa ating pinakapuntong aralin ay bibigyan muna natin ng katuturan ang salitang wika at kultura. Ano nga ba ang wika? Ang wika ay siyang instrumento o ginagamit upang ang bawat isa ay magkakaintindihan. Merong iba't ibang wika dito sa ating bansa at ito ay ang Ilonggo, Cebuano, Tagalog, meron ding mga Tiboli at Blaan at marami pang iba. Ang kultura naman ay siyang nagpakilala kung ano ang wika meron tayo. Halimbawa sa aming mga Tiboli ay marami kaming kultura, mga paniniwala. At saka sa ating mga Pilipino, ang kultura natin ay ang paggamit ng po at opo, pagmamano sa mga nakatatanda at marami pang iba. So ngayon, tatalakayin natin kung ano nga ba ang ugnayan ng wika at kultura na siyang ibabahagi ni Binibining Jana Jane Labao.
At ngayon, atin namang tatalakayin kung ano nga ba ang ugnayan ng wika at kultura. Ang wika ay isang bahagi ng pakikipagtalastasan na ginagamit araw-araw. Kalipunan ito ng mga simbolo, tunog, at mga kaugnay na bantas upang maipahayag ang nais sabihin ng kaisipan. Ang kultura naman, ito ay tumutukoy sa paraan ng pamumuhay na nakagawian na ng tao. Kabilang dito ang sining, wika, musika, at panitikan. Kasama rin ang paninirahan, pananamit, kaugalian, tradisyon, at mga mahahalagang moral ng isang pangkat ng tao.
Ang wika at kultura ay magkabuhol. Bakit? Dahil matalik na magkaugnay ang wika at kultura. Dahil kung mamatay ang wika, mamamatay din ang kultura. Ang wika ang nagiging ugat ng pagkakaisa ng isang mamamayan na may iisang kultura na pinaniniwalaan. Dito ay mas napapayabong at napapatibay pa ang kanilang kultura. Sa tulong ng wika ay mas mapapaunlad ang kultura dahil hindi magkakaroon ng mayamang kultura ang isang bansa kung walang wikang medium na ginagamit sa pakikipagkomunikasyon. Ang wika ay siyang pagkakakilanlan ng isang kultura. Sa pamamagitan ng wika ay mas naintindihan natin ang kultura. Dito nabubuo ang pagrespeto sa bawat paniniwala na mayroon ang isang individual. Masasabi nating buhay ang isang kultura at wika kapag patuloy natin itong nakikita, at ginagamit sa kasalukuyan. Epektibong naipamana ang kultura sa susunod na henerasyon sa tulong ng wika at mas napapalago ito at nabibigyan ng importansya. Natapos na natin na italakay kung ano nga ba ang ugnayan ng wika at kultura. Ngayon, dadako naman tayo kung ano nga ba ang ugnayan ng wika at pamumuhay. Ang pamumuhay ay parte na talaga ng buhay ng isang tao. Ang lahat ng tao ay may iba't ibang paraan ng pamumuhay, gaya ng pagsasaka, pagnenegosyo, at marami pang iba. Sa pamamagitan ng wika, tayo ay kumukuha ng iba't ibang estilo kung paano mamumuhay. Kaya, mahalaga ang wika sa ating pamumuhay. Dahil dito, malaya nating naipapahayag ang ating saloobin, opinyon, at kaisipan tungkol dito. Atin nang naitalakay kung ano nga ba ang ugnayan ng wika at kultura, wika at pamumuhay. Ngayon, atin naman italakay kung ano naman ang ugnayan ng wika at paniniwala, wika at ideolohiya na ibabahagi sa atin ni Ginoong Oliver Pasman.
Ngayon, atin namang pag-aaralan ang patungkol sa wika at paniniwala. Ang wika ay siyang ginagamit o pagbigkas gamit ang tunog. Ang bawat individual ay may kani-kanilang paniniwala tungkol sa wika. Ano-ano nga ba ang iba't ibang uri ng paniniwala sa wika? Una, meron tayong teoryang dingdong. Ang teoryang dingdong ay siyang kumakatawan sa tunog na nanggaling sa mga bagay-bagay. Halimbawa na lang dito ay ang tunog ng kampana, tunog ng relo, at tunog ng tren. Pangalawa ay ang teoryang bawbaw. Ang teoryang bawbaw ay ang tunog na nanggaling sa kalikasan o likha ng kalikasan. Halimbawa na lang dito ay ang tunog ng agos ng ilog, tunog ng kulog, at tunog ng ihip ng hangin. Ikatatlo ay ang teoryang pupo. Ang teoryang pupo ay ito ay ang teoryang ginagamit o nanggaling sa nanilikha ng tao batay sa kanilang nadarama. Halimbawa na lamang dito ay ang pag-iyak, pagkabigla, pagkatuwa, at pagkaiyak. Ikaapat ay ang teoryang Yoheyo. Ang teoryang ito ay ang tunog na nanggaling sa tao na karaniwang ginagamit ang pisikal na lakas. Halimbawa na lamang dito ay ang pag-ire o ang pagsilang sa sanggol ng isang babae gamit ang kanyang lakas. Ikalima ay ang teoryang tata. Ang teoryang tata ay nangangahulugang goodbye o paalam, na kapag ito ay binibigkas ay ang ating dila ay paitaas at paibaba. Halimbawa na lamang dito ay ang kumpas ng kamay na ibig sabihin ay nagpapaalam. Ika-anim ay ang teoryang Tarabumdiay. Ang teoryang ito ay nanggaling sa tunog na pagkilos, pagsayaw, pagkasigaw, at pagbulong ng mga taong kalahok o gumaganap sa isang ritual. Halimbawa na lamang dito ay ang pakikipagdigma, pagtatanim, pagdadasal, at pag-aalay. Ang ikapito naman ay ang teorya ng Tore ng Babel. Ang teoryang ito ay nakabase sa Biblia na pangyayari na kung saan ginagamit ng mga tao ang kanilang wika upang magpatayo ng isang tore, at ito ay ang pinangalan ng Tore ng Babel, na kung saan sila ay nagkaisa at nagpatayo ng isang tore na hanggang abot langit ang taas. Yun lamang ang pitong uri ng paniniwala sa wika. Ngayon, atin namang tatalakayin ang patungkol sa kaugnayan ng wika at ideolohiya. Kanina ay nabigyan natin ng kahulugan ang salitang wika. Ngayon naman ay bibigyan natin ng kahulugan ang salitang ideolohiya. Ano nga ba ang ideolohiya? Ang ideolohiya ay tumutukoy sa magkaugnay at organisadong ideya, kaisipan, at paniniwala sa isang komunidad. Mayroong tatlong kategorya ang ideolohiya at ito ay ang ideolohiyang pampulitika, ideolohiyang pangkabuhayan, at ideolohiyang panlipunan. Ano nga ba ang ugnayan ng wika at ideolohiya? Sa pamamagitan ng wikang pambansa na karaniwang pinipili ng Estado lalo na sa mga bansang multilingual upang kumatawan at simbolo ng pagiging isang makabansa. Sa pamamagitan naman ng ideolohiya, nagsisilbi itong tulay sa kasalukuyan tungo sa hinaharap, kung kaya't wala itong duda makatutulong ng malaki sa pagpapatuloy ng pag-iiral ng bansang estado. Ang ideolohiya rin ay maibabahagi natin sa nakararami sa pamamagitan ng wika. Mayroong positibo at negatibo ang ugnayan ng wika at ideolohiya. Una, sa positibo, maaaring makisangkot tayo sa usapin ng bansa sa tulong ng wika at ideolohiya. Ito ay kung ang pananaw ng bawat isa ay magkasundo. Sa negatibo naman, ito ay maaaring humantong sa hindi pagkakaintindihan at pagkakaunawaan ng bawat panig dahil sa hindi pagkakasundo ng bawat isa. Hanggang dito na lamang at maraming salamat.
At dito nagtatapos ang aming tinalakay ukol sa ugnayan ng wika at kultura, wika at pamumuhay, wika at paniniwala, at wika at ideolohiya. Naway marami kayong natutunan. Maraming salamat!